Talunan na naman ang ginagawa ng mga Armin at mga bashers ni Main Mendoza at Alden Richards dahil mismo si Alden Richards na ang nagsabi patungkol sa kanilang tunay na relasyon ni Main Mendoza. Matagal na rin kasing inaamin ito ni Alden Richards na talagang hindi pinaniniwalaan ng mga tao na gustong magpabagsak sa kanila lalong-lalo na ang mga may interes na pabagsakin at palitan ang katayuan ngayon ni Main Mendoza at Alden Richards sa publiko. Maganda na rin na inuusisa ito ng panig ng buong Aldam Nation dahil kahit kailanman ay hindi nila masisira si Main Mendoza at Alden Richards sa mga ganitong gawain. Alam kasi ng buong Aldab Nation kung ano talaga ang totoo na namamagitan kay Main Mendoza at Alden Richards Charles at dapat hindi ito paniwalaan. Maraming mga vlogger na dati ay Aldab Nation na talagang sinisiraan na ngayon si Main Mendoza at Alden Richards. Charles. Ito ang mga peking vlogger na nabayaran na siguro kaya talagang tuloy-tuloy ang paninira kay Main Mendoza at Alden Richards. Ang tangi lang kasimpleng laban ng mga Aldab Nation ay ang katotohanan patungkol sa relasyon ni Main Mendoza at Alden Richards. At siguro ang mga vlogger na ito na naninira sa Aldab ay talagang marami na mga pirang tinatanggap para lamang sirain si Main Mendoza at Alden Richards at dapat ay hindi ito paniwalaan dahil kung meron mang totoo na nag-aalaga sa Aldab, ito ay ang Aldab Nation. Sukat na sukat na ito dati pa lamang dahil sa mga sakripisyong ginagawa ng Aldab Nation kay Main Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Kaya hanggang ngayon ay hindi kayang tiisin ni Main Mendoza at Alden Richards ang pagmamahal nila sa Aldab. Totoo, hindi sila maghihiwalay. Legit couple sila kahit anong gagawing paninira. Hindi apektado ang relasyon sa Aldab. Madami silang mga nasa pangako na nagpapatibay sa kanilang pagsasama. Sabi ni Alden sa harap ng maraming tao, si Min lang daw. Iscripted click nyo ang Aldab Guy and Pip. Do it together again si Maine Mendoza lang ang original na laman ng puso ni Alden Richards. Tamang tama yan. Talagang si Alden Richards ay ang pangako niya kay Maine Mendoza ay hindi lamang sa harap ng kamera at scripted. Sinasabi niya na rin ito kahit pa sa publiko walang kamera. At talagang hindi madadaya ang feelings ni Alden Richards pagdating kay Maine Mendoza. Kaya dito pa lamang ay makikita at mapapansin na ng buong Aldam Nation ang ginagawang respeto at pag-aalaga ni Alden Richard sa relasyon nila. Totoo naman kasi na hindi naghihiwalay si Alden Richard at ito ay legit couple. Kasi kahit anong gawin pa ang paninira sa kanila ay hindi naman nila ito pinapansin kaya hindi na rin sila apektado dito matagal na nga kasing ginagawa ng mga tao lalong lalo na ang mga bashers ni Main Mendoza at Alden Richards at ang mga pandom na kalaban nila dati pa lamang ito ay ang mga katnyel at iba't iba pang mga fans na kalaban nila noong 2015 hanggang 2017 ito ang mga matatag na love team na talaga namang napakalaki din ng pandom ngunit bakit hindi sila nasira noon dahil na rin sa laki ng Aldam Nation ito matatandaan na ang Aldam Nation hindi lamang isang pandom isa itong nation sa makatuwid ito ay buong Pilipinas na kaya talagang takot na takot kahit sino pang pandom ang bumanga sa Aldam Nation. Yan talaga ang maipagmamalaki ng buong Aldam Nation sa history ng Pilipinas. At ito ay walang iba kung hindi ang mga fans ni Main Mendoza at Alden Richards. Hindi nga lang si Alden Richards ang dapat na umamin. Dapat din ay aminin ni Main Mendoza ang relasyon nila sa publiko nang sa gayon ay malinawan ang buong tao at hindi lang yon para na rin hindi magtuloy-tuloy ang paninira na ginagawa ng mga bashers sa kanilang relasyon. Ang talo kasi dito ay si Maine Mendoza at Alden Richards at ang buong pandom ng Aldamnation Nation. Kaya kung tatanungin nyo, ang buong Aldamnation Nation ay maaaring sabihin nila na dapat aminin ni Main Mendoza at Alden Dichards ang kanilang relasyon kahit pa sa maliit na bagay lamang para hindi na rin pag-usapan dahil nga naman makakasira sa kanilang karir kung talagang ipipilit nila ang pag-amin sa kanilang relasyon maaaring gawin ni Main Mendoza at Alden Dichards na pag-amin na hindi makakasira sa kanilang relasyon ay ang mga cryptic message. Ginawa na ito dati pa ni Alden Richards na sinabi niya na kung ano ang nakikita nyo sa amin ni Maine Mendoza ay yun na yun. Ganyan nga ang sinasabi ko na maliit na pag-amin lamang ni Maine Mendoza at Alden Richards bagamat hindi sinabi ni Alden Richards ng tahasan ang relasyon nila. Ngunit na man ng buong Aldem Nation ang totoo nilang relasyon dito dahil sa sinabi ni Alden Richards. Dahil nga naman ang nakikita ng buong tao ay talagang kasuita nila ang pagiging mag-asawa nila sa kali Serye, ang panliligaw na totoo ni Alden Richards. Kaya kung sinabi ni Alden Richards na cryptic message na kung ano ang nakikita niyo sa amin ni Maine ay yun na rin ang totoo naming relasyon ay dito pa lamang ay makikita at malalaman mo na na totoo ang kanilang relasyon. Ganyan nga ang sinasabi ko na kahit hindi pa sila umami ng totoo at tahasan sa publiko kung magkakaroon sila ng mga kriptik at maliliit na pagpapaliwanag ng kanilang relasyon ay matatanggap ito at hindi ito makakasira sa kanilang tunay na relasyon at sa kanilang mga karir. Respeto naman kay Maine Mendoza dahil tahasan ang sinasabi ni Alden Richards na walang nanligaw, wala silang anak, hindi sila kinasal ni Kathleen Bernardo. Ngunit bakit hanggang ngayon ay inuulan pa rin ng batikos, pagkukumpirma at lalong lalo na ang pagrereto kay Alden Richards kay Kathleen Bernardo. Sanang ay matuto na ang mga katnil. Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching.